Yes. Nandito na tayo. Dito si Bato. <laughs> Maulanin na lugar. Mukhang maulan. Pero katatapos lang. So let's go. Ah.
Pati yung ano, yung piloto.
Si Cross. Si Pilot Cross. Pilot Cross. Airport. Roxas City Airport. Ayan. So, dito tayo. Ah, sa ating bayang sinilangan. Let's go. Kamo kay, sabi mo, Kevin, may charge yan, ha? Sabi mo, may charge. Ayan. So, ari na ta. Oh. Ari na ta, ah. Oh. Welcome to Roxas City. Eh. Ah, ang taga Mindanao at Bicol. Arap ang isa Bacolod do. Patulog-tulog na ano katimo nga. Tulog-tulog daw si Bato.
Dati, dati kuya yung pagpunta namin dito, may kumakanta dito.
Oh.
Pag uwi namin ni ng ano, helmet.
Yan. So, let's go.
Ayan. Let's go, let's go na kami. Ayan.
Pasig na si Don Don.
Ah. Let's go. Ari na ta. Roxas City. Tara, let's go. Yeah. Okay. Thank you guys. Maraming maraming salamat. Shout out muna sa mga taga Sapianon content creators dyan. Ayan, sana magkita-kita tayo. At uh, thank you guys sa ating mga followers dyan. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.